Eh, nakahapunan ka niya na natin. Ate, pe-favor sana ako sa'yo. Kung po pwede. Eh, makikitoothpaste sana ako sa'yo. <laughs> Wala na akong toothpaste. Naubusan na akong toothpaste. Layo pa ng sahod eh. Kung okay lang. Kung hindi naman, okay lang din. Eh, kung makakalusot lang. Pero totoo, wala na akong toothpaste. Sa totoo lang. Hindi ako nagbibiro. Mga makaya, makikitoothpaste lang sana ako.
Meron ako niyan. Toothpaste lang pero saglit ha. Check ko muna. <laughs> Alam na. Tayo pa nga sahod, sabi mo nga. O, di ba? Since toothpaste ang need mo, tsadan! So, pipigain <laughs> ko na para sa'yo. O ha? Pigain natin, syempre. At kailangan ng tipid. Mm, bawal itapon agad-agad kasi tinan mo naman, marami pa naman siya. O, di ba? O, di ba? Ganyan ang buhay. So, kung kinakailangan sagarin ng tipid, eh, talagang magtitipid. Diba? Okay na rin to. Ah, ganyan ang buhay natin dito, eh, diba? Yan.
Oh, mauna ka na muna, pigang-pigayan ha, Diyos. <laughs>
Alam kung, kung makikitoothpaste pa ako sa'yo, ate. Okay na. Parang hiyang-hiya naman ako dito sa toothpaste mo. Abot pa ba ito ng sweldo natin? <laughs> Diyos ko, saglit nga, tansyahin. <laughs> Pero hindi bali, pwede na. Kaysa naman matulog ng walang toothbrush, Diyos ko, hindi ko kaya. Hindi ko talaga kaya. Hindi ko kasi na-monitor, wala na pala akong toothpaste, Diyos ko. Sana susunod na buwan, di ako umabot sa ganitong punto. <laughs> Diyos ko, awang-awa naman ako sa sarili ko eh.
Eh, huwag mag-alala, Diyos ko, pagbubukuran kita ng maraming ganyan. Para sure na, hindi ka na mag-worry, ano. <laughs> Okay lang yun.
Uy ate, thank you so much talaga. Pinapil ko nga yung ano, yung advice mo sa akin eh, actually. Ah, thank you in advance na rin since bubukuran mo din naman pala ako eh. So, hindi na ako bibili ng toothpaste. Di ba? Asa na ako sa'yo? Ganun yun. <laughs> Joke lang nga.
Ha? Buti na lang ako ang kasama mo. Eh, paano kung iba ang kasama mo? Ay, hindi ka lang pagdamutan. May chika pa. O, diba? Kaya susunod, eh, wag bili ng bili kada sahod. Kung ano-ano bibilhin. Importante sa sarili mo at sa, kung, sa obligasyon mo kung meron ka man. Ganun yun. Ang hirap kaya nang nauubusan, no? Alam mo na tayo mga O F W, eh, talagang sa mga ganyang ano, dapat ready ka, handa ka lagi. Hindi yung, yung kung kailan nandun ka na sa sitwasyon na wala kang laban, tsaka ka palang aaksyon. Ganun yun. Mm, maniwala ka at ako ay veterana na, <laughs> char. Tunay naman, makikinig ka, edi good. Kung hindi naman, edi good pa rin. Hindi naman ako ang magdadala dyan, di ba? Yung advice ko sa'yo is, tunay yan, legit yan. Okay?